Yo! What's up mga kadongwaray? And kumusta po kayong lahat? For today's video, mayroon tayong kaibigan mga kadongwaray na nag-message sa atin na bakit daw masarap ang bigas dito sa Japan. Sabi niya mga kadongwaray na kung pwede i-content ko daw, i-topic ko daw mga kadongwaray yung bigas dito sa Japan. So sige, dahil malakas ka sa akin, gagawin natin yan kahit hindi tayo kagalingan dyan, gagawin natin yan para sa inyong request. So yun mga kadongwaray, eh, hindi ko talaga ma-assure mga kadongwaray na masasagot ko to ng one hundred percent kasi mga kawaray, hindi naman talaga ako eh, agriculture dito sa Japan. Isa po talaga akong machine operator dito sa Japan mga kadongwaray. If I'm wrong mga kadongwaray, i-correct nyo po ako kasi eh, para matuto din po ako kung saan ako nagkamali. So yun nga mga kadongwaray, eh, based on experience mga kadongwaray, eh, isa rin po kasi akong uh, agriculture or mayroon din kasi kaming palayan sa province ng Leyte. So yung nakikita ko dito mga kawaray, simula nung pagtanim hanggang sa pag-ani, eh, parang same process lang po yung nangyayari. Ang pinagkaiba lang mga kadongwaray is masyado po silang advance sa kanilang mga kagamitan. Kagaya na lang po yung magtatanim sa atin, eh yung dito po ang nagtatanim, eh machine na po yung nagagamit. Hindi gaya sa atin na may mga tao pa rin na nagtatanim. More pa rin tao talaga ang nagtatanim at saka yung nag-aani. Mayroon naman talaga na machine na ang gumagamit pero hindi pa talaga lahat. More pa rin talaga ang tao ang nag-aani at saka nagtatanim. So yun nga mga kadongwaray, eh bakit nga ba talaga masarap ang bigas nila dito? Nung sinabi ng kaibigan ko na bakit masarap ang bigas dito, eh doon pa lang sa word na sinabi niya na masarap, eh talagang agree ako doon sa sinabi niya. Talagang masarap naman talaga ang bigas dito mga kadongwaray. Kagabi mga kadongwaray, eh tinanong ko talaga yung kaibigan kong Hapon sa kasama ko sa line na bakit nga ba masarap yung bigas nyo dito. Ang sagot niya mga kadongwaray, eh talagang madaming dahilan kung bakit masarap ang pagkain nila dito, yung bigas nila dito. Tinanong ko rin siya mga kadongwaray kung gumagamit ba talaga sila ng chemical dito. Ang sagot niya mga kadongwaray, eh, hindi naman talaga sila gumagamit ng chemical, lalong-lalo na kapag walang insekto. Eh sakto naman po talaga mga kadongwaray, di ba? Hindi naman talaga tayo gagamit ng mga chemical kung wala naman pong insekto. Sa probinsya kasi kaya nagagamit po sila ng mga chemical kasi napakadami po talaga ng insekto. Kahit nga dito mga kadongwaray, yung uh, ultimo yung kuhol, eh, kayang-kaya po talagang bilangin. Isa rin po yun mga kadongwaray na napakasarap yung uh, bigas nila dito kasi hindi po talaga sila nagamit ng mga chemical. Isa pang dahilan mga kadongwaray, alam nyo ba na pag nagtatanim sila dito, eh, once a year lang po sila nag-aani o nagtatanim dito, mga kadong Waray. Kaya hindi na sila masyadong naglalagay ng mga fertilizer kasi yung pagkababad pa lang niya, mga kadong Waray, ng ilang buwan, yun na po talaga yung pinaka-fertilizer niya, mga kadong Waray. Yung mga damo pa lang doon na nalata na doon sa palayan, mga kadong Waray, eh, yun na po talaga yung pinaka-fertilizer niya. Hindi gaya po sa atin na sa isang taon, eh, halos dalawa, tatlo siguro mag-aani. Kaya hindi po masyadong tumataba yung mga palay natin. More na lang sila sa puro na lang mga urea, mga ano, complete na lang po ang nagpapabuhay. Hindi na po yung sarili niya ang fertilizer. Dito talaga is wala talaga silang masyadong hinahalo. Kahit nga yung pangpatay ng damo, eh, hindi po sila gumagamit ng mga chemical. Doon pa lang sa point na yun, mga kadong Waray, eh, talagang masasabi mo talaga na walang halo masyado ang kanilang bigas. Purong-puro po. Kaya doon pa lang, mga kadong Waray, eh, masasabi mo na talaga na napakasarap talaga yung bigas nila kasi walang halo, walang nilalagay na mga ano-ano po yan dyan na mga chemical. Napansin ko talaga yan dito, mga kadong Waray, simula ng pagtanim nila, eh, babalik ka na lang po nila yan, mga kadong Waray, kapag aanihin na nila ang kanilang mga palay. Tapos bibisitahin na lang nila kung madami ang mga damo-damo sa gilid. Pero hindi talaga lahat, mga kadong Waray, eh, binibisita nila kapag madamo-damo ang kanilang mga paligid. Halos lahat sila, mga kadong Waray, eh, babalikan na lang nila kapag oras na talaga ng anihan. Di ba? Sobrang ibang-iba ang kanilang pamamaraan dito, mga kadong Waray, kung bakit nga ba talaga masarap ang bigas nila dito. Hindi ko naman po sinasabi na hindi masarap ang bigas sa atin. Mas masarap ang bigas dito kaysa sa atin. Sa atin kasi, mga kadong Waray, eh, talagang napansin ko talaga sa amin, sa amin, lalo na sa palayan namin, eh, ang dami po talagang hinahalo o dami na ina-apply ng mga chemical sa palayan. Like yung para sa uod, like yung para sa damo, para sa kuhol, para sa mga tiyangaw. Ang dami po talaga, mga kadong Waray, na ina-apply para sa palayan. Eh, syempre po, eh, ginagamit naman po sa atin yun kasi napakadami po talaga ng insekto sa atin. Dito kasi, mga kadong Waray, eh, may insekto naman po pero hindi po talaga gaano kadami. Kaya hindi na po nila kailangan ng chemical. Like sa atin sa Pilipinas or sa province namin, eh, napakadami po talaga ng mga insekto. So, kailangan talaga ng chemical para mamatay yung mga insekto na yon. Kasi kung hindi naman po papatayin yung mga insekto na yun, mga kadong Waray, eh, hindi naman po tayo aani ng masagana, hindi po tayo makakaani ng maganda. Kasi sa atin, eh, halos business kasi ang palay, kaya kailangan maging maganda yung palay. Dito naman kasi mga kadong waray, eh, hindi naman talaga business ang palay nila dito. Kumbaga pangkonsumo lang talaga nila dito. Kaya once in a year lang sila nag-aani dito sa Japan. So yun, hanggang dito lang muna ang aking video mga kadong waray. Eh, masyado na pong mahaba. So sana nasagot kita sa kaibigan kong uh, nag-request nito. Talagang malakas ka sa akin. So yun, maraming maraming salamat po and God bless po.